Sinabi nga ito ng Pacers team matapos silang matalo sa NBA Finals laban nga sa Thunder. Unahin natin ang kanilang head coach kung saan una nga daw muna ay congratulations dito sa head coach ng Thunder na si Mark Daigneault, pati na rin sa Oklahoma City Thunder. Nagbiro nga siya na the way OKC started the regular season ay dapat daw yung 2025 NBA Champs buses nila ay noong December pa lamang daw ay pinagawa na nila nang dahil sobrang dominant nga daw nila all throughout the year. Ang nangyari nga rin daw dito kay Tyrese Haliburton ayon dito kay Coach Rick ay talagang nagdurog nga daw sa kanilang mga puso, nagdurog sa puso ng Pacers players at sa kanilang buong team. Pero for sure nga daw ay itong si Tyrese Haliburton will be back and will make a full recovery. At banggit niya nga rin na talagang pinakitaan nga daw tayo ni Anthony Tyrese Haliburton ng one of the great individual playoff runs in NBA history. Sabi niya nga na he made dramatic plays after dramatic plays this postseason that literally no one has ever seen. And definitely nga daw it will be remembered. At talagang sobrang proud nga daw siya dito kay Tyrese Haliburton, ganon din sa kanilang mga ibang players. And then ito namang si TJ McConnell, sinabi niya ang hirap nga daw na makita na yung franchise player nyo na ma-injured ng ganong klase sa laban kagaya nga ng nangyari dito kay Tyrese Haliburton. Pero sabi niya na kinakailangan nga daw nilang mag-focus muli sa laban na naging sobrang hirap nga daw para sa kanya at sa kanilang buong team. Sabi niya rin na kahit nga daw na maganda ang kanilang pinakita this playoffs, they will have no moral victories para sa kanilang team nang dahil they fell short nga daw sa kanilang ultimate goal na to win the NBA Championship. Wala nga daw award for being the second place at lahat nga daw netong Pacers players ay upset sa kanilang naging pagkatalo this NBA Finals. Pero sabi ni TJ McConnell ay sobrang proud pa rin daw siya sa kanyang team at sa kanilang pinakita ngayong ang NBA Playoffs. And then sabi niya rin na talagang selfless nga daw itong si Tyrese Haliburton at muli niya nga daw pinakita yon nung sinalubong niya sila sa locker room after ng kanilang pagkatalo. "That's who he is," sabi niya ito ni TJ. "He continues to cheer for us and to be there for us kahit nga daw sobrang devastating yung nangyari sa kanyang injury. He is definitely one of the best human beings ever nga daw na kanyang kilala and definitely also a great teammate." And then ito namang si Pascal Siakam, sabi niya, we wish him the best and we wish him well dito kay Tyrese Haliburton. Talagang sobrang proud nga daw siya dito sa pinakita ng kanyang teammate na ito nang dahil he went through so much nga daw during the regular season. Ang dami niya raw na hindi magandang naranasan on and off the court, pero itong si Tyrese Haliburton kept fighting every single day. He kept working until na umabot nga daw sila dito sa playoffs and he made a lot of incredible things during this run. And ayon nga dito kay Pascal Siakam, super proud nga daw siya dito kay Tyrese Haliburton na talagang masakit nga daw na hindi sila nanalo ng championship.
Nang dahil gusto niya nga daw talagang manalo para dito kay Tyrese Haliburton, nang dahil ayon sa kanya gusto niyang bumawi kay Hali nang dahil nga daw he gave us everything he had. At yan nga ang ilan sa mga nasabi na itong Pacers team matapos silang matalo this NBA Finals.